Dito nangyari ang kakilakilabot na nangyari sa isang batang paslit na sinaksak at mga kagat sa kanyang katawan at sinakal upang maging dahilan ng kanyang pagkamatay. Siya ay si Ricky Stetson. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay sa isang mabait at magalang na miyembro ng U S Air Force sa Nebraska. Pero maaaring narinig o nakilala mo na si John Joubert na isang sikat na pinakabatang American serial killer. Pero baka di mo pa naririnig ang kanyang buhay bago siya nakilalang Nebraska Most Notorious Child Serial Killer. Nebraska ay kilala bilang isang payapang agrikultura at konserbatibong estado sa gitnang bahagi ng Estados Unidos. Itinuturing ang Nebraska bilang ligtas at may mababang antas ng krimen. Kilala din ang Nebraska sa produksyon ng mais at baka, konserbatibong kultura. Bago mangyari ang krimen sa Nebraska, balikan natin si Richard Stetson. Araw ng Agosto dalawampu't dalawa, nineteen eighty-two, nasa bahay lang siya kasama ang pamilya. Walang naiulat na kakaibang nangyari bago siya umalis. Ayon sa mga ulat, isa siyang aktibong bata, masigla at may normal na pamumuhay. Sinabi niyang lalabas siya para mag-jogging sa Baxter Boulevard, isang bagay na karaniwan niyang ginagawa. Pumayag naman ang kanyang magulang dahil ligtas at pamilyar ang lugar na iyon. Hindi na eksaktong matukoy ang oras, pero tinatayang hapon patungong gabi siya nagsimulang mag-jogging. Wala na siyang ibang kasama, nag-isa siya sa kanyang takbo. Habang nagja-jogging si Ricky ay nagbibisikleta naman si Joubert ng oras seven forty-five P M ng gabi. Si John Joubert ay isang labing siyam na taong gulang na estudyante ay nagbibisikleta sa parehong trail. Habang nagbibisikleta si Joubert at napansin si Ricky na mag-isang nagja-jogging, sinundan niya ito ng palihim. At sa isang bahagi ng trail na medyo liblib, hinuli niya si Ricky, ginapos at pinaslang. Noong Agosto dalawampu't tatlo, labing siyam, walumpu't Dalawa, isang motorista ang nakakita sa katawan ni Richard Ricky Stetson sa gilid ng Interstate two ninety-five malapit sa Turkey Bridge sa Portland, Maine. Ang katawan ni Ricky ay may mga saksak, strangulation marks at mga human bite mark. Ang natagpuang katawan ay unang inisip ng biktima ng hit and run, ngunit kalaunan ay natukoy na ito ay isang pagpatay. Apat na buwan matapos ang pagpatay, lumipat si Joubert sa Nebraska Offutt Air Force Base para maglingkod bilang radar technician sa U S Air Force. Dito siya nakaulit ng dalawang pagpatay kina Danny Joey Eberle at Christopher Walden noong labing siyam walumpu't tatlo. Noong nineteen ninety, hinatulan siya sa hatol na kamatayan. At kung gusto mo ng ating video, huwag mong kakalimutan i-like at i-share at subscribe ang ating Botan Channel.